Ayan mga Lodi, oh. Nagde-deliver kami ni Mister Suave kahit umuulan.
Ah!
Oh, ayan, ayan, oh.
Ah, kahit kumulan, bumagyo.
Ha, tuloy.
Gumuho ng mundo.
Tuloy
Anja!
ang ligaya.
Ah, tuloy!
<laughs> Tuloy ang video, okay. Ah, umuulan yan, ah, basa semento.
Ah, ayan ah.
<laughs> Ayun, oh, naghatid tayo ng video okay doon, oh, ayun, oh. Dito na tayo manyonyorkat ngayon sa sementeryo.
Sa impyerno.
Ayan. Dito na tayo dadaan sa sementeryo. Hindi naman natin, hindi naman tayo matatakot na dahil kahit na umuulan, kasama na natin multo yun, oh. <laughs> Ayan, may kasama na tayo multo.
Paniki.
May, meron na akong pangontra.
Multong paniki.
Ayan. Paraanin lang natin ito nagigiling ng pa.
Wala.
Walang mag-iisang dadaan dito pag ganitong umuulan. Hindi ko kayang dumaan na dahil bukod sa umuulan, medyo makulimlim ang panahon.
Utang lupa.
Buti na lang at may pangontra ko. Ito yung multo. Ayun, oh. <laughs>
<laughs> Multo sa paningin.
Ah, mga nagsilong yung mga...
Pare-pareha mo.
Ha?
Baka mamatanda rito.
Bare, bare apo.
Ah.
Bare, bare apo. Mga ganitong lugar, kailangan magbibigay galang tayo at magbabari-bari apo tayo sa kanila.
Ah, maraming patay rito.
Baka mamaya naaabala na natin sila sa ingay ng ating sasakyan.
Dito.
Uh, bari, bari apo.
Makikirap po.
Makikirampot. Sa bagay, may pangontra naman ako. Ayan, oh. <laughs> May pangontra naman ako sa loob, kaya hindi naman siguro tayo ma mamamatanda dito.
Ano multo rin?
Bari, bari apo.
Karaming patay dito.
Ha?
Ah, karaming patay.
Dito? Sa, sabi nga sa Suabe, sabi nga doon sa balita, isang simenteryo ang nasunog.
Ah. Ah.
Sa kasawiang palad, ang daming namatay.
Ah, eh, patay na lahat yan.
<laughs> Ay, uh, kaka sa balita.
Pare, pare mo, makikirap po.
Uh, bari, bari apo.
Nakakatakot.
Kami lang yung taong dumadaan dito no napakaingay. Sabagay, kasama ko na yung multo, ito. <laughs> Eh, kasama naman tayong multo, kaya hindi naman tayo natatakot.
Ah, kailangan mo multohin ko.
<laughs> Okay. Ah, ayan, oh, ayan tayo. Gilid tayo ng sementeryo. Ay!
Dadala.
Medyo lumalakas-lakas na yung ulan, kaya tigil na muna itong pagbibideo.
Kaya mo na. Ano, wala ata trolle.
<laughs> Oh, isa muna sigaw, multo. <laughs>
Ah!